tips para sa nagplanong magnegosyo. So una, um, di ba mag-prepare mag ka ng space para sa ato ang negosyoan. So dili mo abang atong grabe kamahal ang abangon. So kung abang ta is pagitaon lang po nato tong ubos-ubos ang presyo kay mag-start pamanta. So labi na kung ang ato ang negosyo is um, kananan so mangita ka tong barato barato lang sa giod so ayaw lang sa food of pagkuha og uh, helper nga mas wildo mo kada adlaw kay kung dili unya kaka, for example dili unya ka click or hina ra imong sales ni mo nya na kay gis, na kay gisuhulan kada adlaw so posible nga makuansot ka sa imong negosyo dayon ayaw po pamalit o daghan nga mga, for example, mag-stocks ka o ka para grocery nga ibaligya ni mo. Ayaw sa po daghana. na. Kanang igu-igu na po. Palita tong mga importante ra nga uh, mga importante ra nga palito sa mga tao bitaw nga ma-provide ni mo. Ayaw sa po daghana o pamalit kay kanang uban dili mahalin so masayang so sayang imo ang puhunan then ang imo ang lutuon for example kay karinderya man just ang imo ang lutuon is gamay-gamay lang sa good food. ayaw good padaghan kanang permiro pa sugod so sa imo ang pagtinda ayaw daghan og luto limited lang mga 5 mino pwede na na siya ayaw og luto og daghan ka kay basin og dili mga halin imong sudan masayang lang mga panos hmm, anak na siya guys kay kung ang imo ang luton iskarni, carne na siya kung sa first day di na siya mahalin so pagka ugma pwede na siya nimo initon timplahan nimo utro pwede ra pero kana mga gulay-gulay mga pansit dili na gyud na siya pwede nimo balikon kay madaot na gyud na siya so ingon ana na ang paagi nga magnegosyo ka og gamay nga kan-anan so that's all for today's video